Isa pong ginang na subject sa drug buy-bust operation, nakatakas po sa police station doon sa may Iloilo sa pamamagitan po ng comfort room. Pero kinalaunan nahuli po siya matapos nakitang kumakain ng barbecue sa merkado. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Hindi lubos akalain ng mga pulis sa Iloilo na sila ay matakasan pa ng isang singkwenta anyos na ginang na kanilang naaresto sa drug buy-bust operation. Kinilala ang babae na si Jennifer Marifosque, residente ng Barangay Santo Niño Sur, Arevalo nitong lungsod, na nahuli sa ikinasang buy-bust kahapon ng hapon kasamang isang job hire ng Iloilo City Government. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Captain Ryan Christ Inot, hepe ng City Drug Enforcement Unit, sinabi nito nang dinala na sa custodial facility ang dalawang mga babae. Nagreklamo umano si Marifosque na nasusuka at sumasakit ang tiyan. Dinala ito sa comfort room sa pangalawang palapag ng police station at dahil babae ito, pinahintulutan ng lalaking pulis na isara muna nito ang pinto. Hindi na sinayang ng ginang ang pagkakataon. Binuksan muna nito ang gripo ng tubig para hindi marinig ang kanyang ingay. Sunod na umakyat sa bintana at tumalon mula sa second floor ng building. Hindi nga lang tumagal ang maliligayang oras nito dahil kinagabihan ay naispatan ito na kumakain ng barbecue sa Iloilo Central Market. Balik sa custodial facility ang naturang babae at nakatakdang haharap sa reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five o sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Alam naman natin na kahit sa operation, pag lalaki nakahuli, andun pa rin yung pagrespeto sa gender. So pinayagan namin na i-close yung pintuan ng uh, C R without uh, knowing pala na ang ginawa niya is may nakita siyang daanan ng bintana na open. Umakyat po siya doon. Tumalon po siya sa second floor to first floor. Bali, direct talagang talon. Kaya nagulat nga kami mismo na uh, nagawa niya yun sa edad niya ba naman na fifty. Bigla silang nakuha na bakit hindi pa lumalabas thirty seconds na. Kaya nung napansin nila na wala, tinakbo agad nila.
Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!